So ayan, uh, welcome back sa aking channel mga idol. Ayan, isa munang palaki ng mata. Okay, dahil ako ay nakauwi dito sa amin sa probinsya, dito sa Bicol. So, uh, sasamantalahin ko na yung pagkakataon na makapagawa ako ng content dito mismo sa aming barangay. Uh, ang barangay namin ay medyo napakataas na lugar. Uh, San Lorenzo Ruiz dito sa bayan ng Cam- sa lalawigan ng Camarines Norte. So, it's time para mai-promote ko na rin yung San Lorenzo Ruiz. Ayan, so bali ang gagawin kong content, meron ako ditong isang ka-content creator na isang teacher, isang madam. Uh, so i-guest ko na rin siya dito sa aking vlog na to para para naman mai-promote niya yung channel ko, mai-promote ko din yung channel niya. And syempre meron ako ditong isang kumpare at kaibigang matalik na simula pa ng mga bata pa. Uh, siya ay nagtatrabaho ngayon sa Laguna, so pumunta siya dito. Uh, unexpected na magkikita kami. So ang gagawin ko ngayon, uh, uh, kain damo challenge. Okay?
Wow.
Titingnan natin kung kayang kumain ng kumpare ko ng ihahain ko sa kanyang mga damo. Okay, tara! So mag-iipon muna ako ng, ng mga dahon-dahon na pwede, kong, pwede namin kainin.
Mabilis ang shoutout lang muna sa aking mga solid supporters, uh, Adelaida Akal ng Pandi Bulacan, Mapot Romano ng Quezon City, Marjorie Nilo ng Dasmariñas, and Roberto Cuevas ng Taguig City. Okay.
So ayan mga idol, bali na ready ko na yung lahat ng aming uh, damo mukbang challenge. Ito siya. So isa-isahin natin para malaman nyo rin kung ano-ano yung mga ni-ready ko na pwedeng kainin. So nandito, once again, pako na napakasarap. Siyempre, meron tayong, alam nyo ba to kung ano to? Ayan. Iba dito sa amin. Tapos ito, ito yung pinakamasarap dyan. Siyempre, hindi nawawala ang pinakamasarap na pagkain ni Goatman. Ayan. Siyempre, dadagdagan natin yan mga idol ng, ayan. Siyempre, damo. Akala nyo lang damo ha. So, so nandito yung aking kaibigan. Simula pa nung kami mga bata, ay kaibigan ko na. Ewan ko lang siya kung kaibigan pa rin ang turing sa akin hanggang ngayon. So, okay.
So yan mga idol, ito yung aking kaibigan na simula pa nung mga bata kami ay talagang magkaibigan na. Ewan ko nga lang kung talagang kaibigan pa rin ang turing sa akin ito. Okay lang ba, idol, na na magmukbang tayo nitong inihanda kong pagkain?
Okay lang, basta yung kaya ko lang yan.
<laughs> So ang gagawin natin mga idol, ito may mga bagong dumating oh. So ang gagawin natin, ah, patitikimin ko sila kung anong lasa nung kinakain ni, ni, ni Goatman. Ngayon, kung hindi nila kaya, nandiyan si Goatman. <laughs> O, di ba? So, let's go. So, ito na yung aking kaibigan mga idol. Ayan. Ayaw nila kumain ng damo kasi hindi raw nila kaya maging isang Goatman. So, ito yung pinipili nila. So, ayan, idol, kunin mo na ang kursunada mo. Tingnan daw natin kung anong reaksyon ng muka.
No reaction.
Nakakapapangit daw. So, may isang guest ako dito mga idol.
Mm.
Ayan naman, nakita nyo. Oh.
Alsog! Ah.
Ano, kaya pa ba?
Ay, sumon.
And also, uh, bago natin ipagpatuloy mga idol, nandi, nandito rin ang aming, ang aking isang kakilala na isa ring content creator na talagang solid, solid na taga, tiga rito sa amin.
Eleven creator. Tamad.
So ayan mga idol, ipinakikilala ko po sa inyo ang isa sa aming pinagpipitagang madam dito sa aming barangay ng San Isidro, San Lorenzo Ruiz, Ma'am Tinay. Siya po ay siya po ay isa ring content creator na katulad ko. So, <laughs> so kailangan ko na rin siguro i-promote ang page ni Ma'am Tinay para para tuloy-tuloy na. And also, patitikimin ko rin po siya ng inihanda kong pagkain. Ayan. So, let's go. Pumili na siya ng kanyang kakainin. Nagre-request sana ako na ito yung kakainin ni Ma'am. <laughs> Ayaw daw ni Ma'am. So, pagbigyan natin siya, itong, itong napili niya, tsaka ito, oh.
Baka may kuto ito. Ah, sige, sige.
Ayan. So, ayan na mga idol. Tingnan natin kung anong reaksyon ni Ma'am.
Ito, ito, ito ha. Masarap ito.
Mmm. Oh, masarap, di ba? Oh, hindi lang goatman yan.
Uy,
Ayan. Ito yan. Ito na mga idol, yung pinaka exciting part. Face reveal kapag kumakain ng ano. Ayan. Na natin. Ah! Woo! Woo! Oh, di ba? Sarap! Oh. Ayan, ma'am.
Ikaw na.
Pagbibigyan na kita, may promote ang page mo. Oh.
Fake man ito. Ikaw na kumain.
Okay. So, ayan mga idol. Madam, maraming maraming salamat po at napagbigyan mo si Goatman. Thank you very much. So, magwi-witness ka pa ba habang kinakain ko to? So, ayan mga idol, bali ang uunahin ko na ngayon para para masarap. Parang marami-rami rin to eh. Hop, lilipat na ako ng pisto. So, parang ayaw na nilang kumain ng damo. So, ang uunahin ko ngayon mga idol, syempre, pako. And isama na rin natin yung insulin plant para so, wala nang paligoy-ligoy pa. Itirahin ko na. <laughs> Nahulog. Sayang, di ba? Kung matitikman nyo, yung insulin plant na kinain ko. Ah! Maasim! Ah, di ba? Maasim. Sa, nag, sa nagtataka, sa nagtatanong kung nilunok ko ba talaga, kita nyo naman. So next. Ah, di ba?
No, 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 no.
Okay. Kung meron pa tayong ah! <laughs> Wala naman. Meron tayong may laman. So wala na. Meron pa pala, pero wait lang. Lulunukin ko siya. Sunod naman natin to. Okay.
Ah! Woo! O, di ba? Masarap. Panghimagas. Siyempre, akala mo tapos na. Hindi pa. Ayan, meron pa, di ba? So, ito naman yung shout out sa sa may request ng, ayan mga idol, uh, doon sa may challenge sa akin ng Kamyas Leaves. So, ito na siya. Alam ko na nanonood ka sa video ko, idol. So, ito na. Kamyas Leaves. So, let's go. May langgam. <laughs> May langgam. <laughs> Nangangagat. Okay? Hindi ko natitirahan to kasi matigas na ito eh. So, ayan. Almost done. Nayari na namin. Natikman na ng aking kaibigan. Ayan, natikman niya na. May, may isa akong guest doon na tumikim din. May, pwede na, pwede nang bayaran. May talent pin na to sa mga susunod na vlog ko kasi may, may ano na, mukhasim na yon. Pwede nang pang, pang commercial sa ano, sa suka. Tanim din nila bo.
So padaanan ko lang mga idol ng kaunting litanya. Ako'y nagpapasalamat dahil ang aming kalsada ay kunting-kunti nilang matatapos na. Siyempre, in behalf of Camarines Norte Provincial Government, kami pong lahat na taga San Isidro ay nagpapasalamat. And siyempre sa aming pin- pinagpipitagang kapitan, Sopronio Macali, maraming maraming salamat po sa inyong effort at sa lahat ng Barangay Council ng San Isidro, San Lorenzo Ruiz. Ayan po, napakaganda na. Maraming maraming salamat sa inyong pupursige para sa kaayusan ng ating barangay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga idol. Mabuhay po kayo.
So yan, once again mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa aking mga guest sa vlog ko na to. Maraming maraming salamat, Ma'am Tinay, at uh, Timo Akal, Francisco Akal, Andrian Akal, and si Idol Tabanaw. Okay. Once again, this is Idol Dar dy. Thank you for watching. Bye-bye.